<laughs> Nahiya. Mahiyain si Kakay masyado.
Talino.
Galing ni Bravo.
Mm. Opo.
Oh, shoutout sa ten thousand live viewers natin. Guys, grabe guys, napanood niyo yung E D C. O M G. Grabe si Eds, guys. Binibigla tayo. Sana bukas po ay... Grabe yung thumbnail ni Eds. Ay, oo. Grabe.
Pagbaba nga namin, ano, binilhan agad ni Eds ni Eldo ng ano, ng gamot si Edsy.
Grabe yung thumbnail. Tapos, tapos yung ano mga kalingap, yung story ni Biancy pag nakita nyo. Story sa Messenger. Ay, grabe talaga. Super saya ng meet and greet kahit bagyo, kitang-kitang loyal supporters. Yes po. Ang dami rin pong pumunta kahit may bagyo. Ayan. Nagstay naman po kami ng matagal doon. Siyempre, nakakahiya naman po kung aalis kami kaagad. Sorry na po sa mga hindi nakapapicture. Pero sa tingin ko naman nakapapicture lahat kasi matagal po kami nag-stay doon. Ayan. Hindi gaya doon nung nakaraan, talagang naglakad kami kasi sobrang ano, dami kasi. Uh, medyo makakasagabal tayo sa mga dumaraan. Si Rose Ann maganda kaya lang magpataba ka ng konti. <laughs> Grace, kung nanonood ka, punta ka dito. Grace. Kailan po uwi ninyo? Sa twenty po. Sa twenty. Ayan. Grabe yung story ni Biancy tapos thumbnail ni Eds. Ay, grabe. Mukhang Edsy Israel na talaga. Edsy Israel. Mapunta tayo sa Israel dahil sa Edsy. <laughs> Edsy Israel. Hashtag. Outfit check si Biancy kanina. Oo nga po eh. Grabe. Grabe po. Opo, ma-vlog po tayo ng Ced Rose. Abangan nyo po yan. Siyempre, kukumustahin din natin sila, no? Kung ano na ba yung nangyari sa buhay nila. Kasi, pero nag-uusap naman na sila eh. Baka nakapag-usap sila sa sasakyan ni ba, nila <laughs> Kuya Bal. Pinsan ko po yung special child kanina sa S M Baguio. Ay, talaga? Grabe. Grabe mga kalingap. Nakayakap yan kay ano, kay Carla. Nakayakap yan kay Carla, yung pinsan niya, no? Kilala talaga kami mga kalingap. Nakakatuwa. Oy, Kuya Rain, shout out. Kumusta ka, Kuya Rain? Kumusta dyan, bro? Kumusta ang panahon dyan sa Daet? Okay na ba? Kasi nandito na yung ano eh, bagyo eh, sa amin.
Jomcar, please. Yes po, ine-edit na po ni Kaka yung Jomcar. At nag-date pa ang Etsy sa S M. Grabe, ang daming ano, ang daming C C T V guys. Daming C C T V guys. Huwag nyo naman kaming unahan. <laughs> Ang ganda ng outfit ni Viancy kanina. Ayan. Nasaya ako nakita kayo sa personal at nakapagpa-picture. Pasensya na lang po kasi maulan. Ay, okay lang po. Grabe, maganda. Grabe ang mag-agom. Gwapo at maganda. Ay, grabe. Grabe talaga guys yung love team natin kanina, no? Yung Jomcar at Edsy talagang ibang klase na talaga. Grabe. Dito sa Bicol tapos na ang bagyo, ang Catanduanes ang napuruhan. Ayun. Tama. Korean po ang dating ni Viancy, wala na akong masabi. Grabe. Sana okay na ang Ed Rose. Ah, sige po, uh, kukumustahin po natin sila. Baka po bukas. Cute nineteen ninety-five. Nandito na naman. Hindi sila nag-uusap sa sasakyan yung Cedros Kuya Rab. Ganun ba? Kailan ng Ed Pau? Eh, nakapag-shoot naman ako ng Ed Pau. Mga kalingap. Ayan. Oy, si Kuya J P andito. Supportahan ko. J P Alivio Vlog. Paabutin na natin siya ng one hundred K subscribers. Kanina nga po sa S M hanggang ano lang, six P M. Grabe, nabitin po talaga kami ngayong araw. Di gaya kahapon, ang dami namin napuntahan. <laughs> Hanggang ano kami, nag night market pa kami. Ngayon sana mga coffee kami kaso tingnan ko, tingnan po namin kung makakalabas pa. Kung maghina ang ulan. Ayan. Ay, oo, nag-, nakapag-shoot na ako ng kay na Marian, kunti pa lang, pero dagdag-, dadagdagan pa natin. Sana po mag-birthday live sa lubong si Lolo Bal. Ay, sige! Birthday li-, birthday sa lubong tayo kay Kuya Bal. May vlog po ba si Joy kahit wala si Papa Dan? Um, siguro extra extra. Si Kuya Jens ang C C T V sa S M. <laughs> Kuya Jens talaga, C C T V talaga yan. Kalingap RAB, Melka J. Brad. Ayan. Mukhang na-imagine ko yung tambalan ng dalawa. Parang ano, iba yung dating eh. Parang comedy. Totoo, siya- boto ba kayo doon sa Melbrad? Melbrad ba talaga? O Lomel pa rin?
Kuya Rab, baka pwede mag-live ang Carla. O yun nga po, sasabihin ko kay Carla, pag af- after ma-upload ko nung Jomcar, pwede siya, ipapaano ko siya. Ipapalive ko siya kahit ano. Kahit nandito sa ano. Pero pag naano ko na po yung Jomcar, pag na-upload ko na. Ayan, shout out po. thirteen motmot ng Jomcar. Uy, oo nga! Ako, dapat talaga maging okay na ang Jomcar, guys. Si Dara Bells din sama niyo sa vlog. Opo, kasama po yan. Nakikita po yan. Melka Jebrad, yes. Ay, Melka Jebrad daw. Lomel. O sige nga, press one kung Melbrad, press two kung Lomel. Press one Melbrad, press two Lomel. Ay, ang daming one, guys. Lolo, wala. Isa pa lang ang nag two. Pambihira. Uy, si Kalampitos, Melbrad. <laughs> Pati si Kalampitos, Melbrad oh. Pambihira. Buti pa si na Kuya Kalampitos, may kuryente sa kanila eh. <laughs> Kina Kuya Yoyo eh. Kuya Kuya to. Grabe, puro Melbrad. Paano na si Lolo? Sino na pong kalab team ni Lolo niyan? Mga kalingap. Sweetie Rhea. Ayan, shoutout po. Para Gina. Ayun, shoutout. Kumusta po weather dyan, Kalingap Rab? Kanina po, sobrang lakas ng hangin. Saka may ulan-ulan. Ayan. Oy, Kuya J P! Ha? Anong ginagawa sa baba?
Ha?
Nasaan galing?
Dito sa Ay, grabe.
Papromote ka, kuya. O, J P Alivio Vlogs. Guys, paabutin na po natin to ng one hundred thousand subscribers.
Shout out po.
Hindi ako makapin at nag may Gcash ka ba?
Oo. eleven K?
Nakakapag-load ka?
Ah.
Paload muna ako kuya. Dito, para makapin ako.
Sige.